Magandang araw ho, lalong-lalo na sa sektor ng pampublikong paaralan. Meron ho tayong good news na alinsunod sa pangako ng Administrasyong Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos na palakasin ang sektor ng edukasyon, ang Department of Education or DepEd ay nagsisikap na ipatupad ang patakarang 1:1 na principal sa isang paaralan. So ito ay good news ho sa lahat ng mga, lalo na sa mga head teachers lamang ang kanilang posisyon dahil hindi ho pwedeng maging principal sila kasi ang nasa mga department order ho natin ngayon sa batas natin is one principal for at least 9 teachers. So yung mga maliliit na eskwelahan, kapag susundin ito, pwedeng magkaroon din ng principal. Ito ay sa inisyatibong nakalaan doon sa Second Congressional Commission on Education or EDCOM 2 na nagsasaad na meron sa Pilipinas para merong 24,916. That's almost 25,000 na mga pampublikong paaralan sa kasalukuyan ng mga walang punong guro. So upang matugunan ito, plano ng Department of Education na bigyang prioridad ang promosyon at muling klasifikasyon ng mga kwalipikadong head teachers at mga teachers in charge upang maging opisyal sila ng mga punong guro. Okay? So yun ho ang plano ng Department of Education. So sa lahat ng ating mga head teachers at sa mga teacher in charge, mga TIC, medyo meron hong magandang paparating sa inyo. Samantala, naglatag din ang DepEd ng plano para sa desentralisasyon ng National Qualifying Examination for School Heads or yung NQESH or Principal's Test, habang pinapatili ang pantay-pantay na pamantayan sa lahat ng dibisyon at rehiyon upang gawing mas accessible ito sa mga nagnanais maging school leader. At saka bukod din dito, pinag-aralan din ng DepEd ang posibilidad ng mas madalas na pagsasagawa ng Principal's Test o yung National Qualifying Examination for School Head at pagpapalawak ng mga target na programang pan-training sa ilalim ng National Educators Academy of the Philippines upang suportahan ang mga guro na nagnanais na maging punong guro. So yun ho ang magandang balita para sa lahat ng mga nasa Department of Education, lalo-lalo na yung mga school leaders natin na head teacher pa rin or teachers pa rin ang kanilang mga posisyon. Anong masasabi niyo dito, kabayan? Magandang araw.